Ang Poolpays ay isang makabagong ecosystem na nag-uugnay sa decentralized finance, DeFi, sa mundo ng digital na paglalaro at pagtaya. Dito ang kasiyahan at pamumuhunan ay sabay na nangyayari sa isang transparent, sustainable at global na modelo.
Nagsisimula ito sa aming liquidity pool na aktibo na at lumalago araw-araw.
Sumasali ang mga mamumuhunan mula sa iba't ibang panig ng mundo, nagdadagdag ng kapital na nagpapatakbo sa ecosystem ng Poolpays. Ito ay isang matatag, transparent at tunay na lumalagong modelo na naitala sa blockchain. Bahagi ng kapital na ito ay ginagamit para palakasin ang lahat ng decentralized na laro at casino sa pamamagitan ng pinagsama-samang liquidity. Ang bawat taya ay lumilikha ng kita at ang tubo ay direktang bumabalik sa pool na nagpapahintulot ng pagtaas ng kita para sa lahat ng mamumuhunan. Isang sistema kung saan lahat ay nananalo, mga manlalaro at mamumuhunan. Sa pagdami ng mga mamumuhunan na sumasali sa pool, ang ecosystem ay lalong lumalakas. Ang global marketing ay lumalawak, may mga bagong manlalaro sa mga platform at lumalaki ang dami ng pagtaya. Ang resulta ay simple. Mas maraming pamumuhunan, mas maraming visibility, mas maraming kita para sa lahat. Ang mga mapagkukunan ng pool ay nakatuon din sa pandaigdigang mga kampanya sa advertising na umaakit ng bagong tagapakinig at nagpapalakas ng presensya ng Poolpays sa global na entablado. Sa gayon, pinalalawak namin ang abot ng decentralized na mga laro at casino, pinagtitibay ang ecosystem bilang isang international na pamantayan sa sustainable crypto gaming. Sa pag-invest sa Poolpays, nagiging parte ka ng makina na nagpapatakbo sa buong ecosystem. Habang nag-i-enjoy ang mga manlalaro, lumalago ang iyong kita batay sa isa sa mga pinakakumikitang merkado sa mundo, online na libangan at pagsusugal. Ito ang perpektong kombinasyon ng kasiyahan, teknolohiya at tunay na mga pinansyal na kita. Handa na ang Poolpays para dominahin ang global decentralized online gaming market. Umiiral na ang pool, lumalago ang mga kita at nagsisimula ng maglaro ang mundo kasama kami. Mamuhunan na ngayon. Nagbago na ang laro. Nasa iyong mga kamay na ang liquidity at ang kita ay ngayon ay sama-sama.